Hello guys! Greetings from the land of Cherry Blossom. Once again, this is Doods and welcome to my channel. Ah, umuulan na naman po dito sa Nagoya. Kaya guys, yung magiging vlog natin for today is magluluto po tayo ng ginataang langka na may bagoong alamang. So bago po tayo magluto, ah, gusto ko lang i-shoutout ang aking mga subscribers na umabot na po ng seventy-eight, no? So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana dumami pa kayo. Okay, so without any further ado, tara na, magluto tayo. So ito na po yung iluluto nating ginataang langka na may bagoong, no? So pinaka main, main ingredient natin talaga is langka. Uh, tapos bagoong na alamang. Of course, gata. Okay. So dito kasi guys sa Japan, wala tayong mabibiling uh, sariwang langka at gata <laughs> dahil wala po sila niyan dito. So ang ginagawa namin, ika nga sa Nihongo Shoganai, no choice kami, kaya bumibili kami ng dilata. Fortunately, yung uh, sa tabi namin dito is may malaking uh, Philippine Sari-Sari Store. Shout out sa South Kaibigan. So doon kami bumibili. So ito po yung dilatang langka. Galing pa ng uh, ibang bansa yan. Ayan, nakakabili kami doon. Pati gata. Lahat ng mga ito na bihira lang natin makikita dito sa Japan. So of course, meron tayong karne ng baboy. Hiniwa ko na. Naglalagay din ako ng hipon. Of course, meron tayong uh, dinikdik na bawang, sibuyas, at yung uh, siling maliliit. Of course, naglalagay ako ng Knorr cube sa aking niluluto. So, with, without any further ado, tara, magluluto na po tayo. So, ayan, nagpainit na po tayo ng mantika. Uh, ilagay na natin, igisa na natin yung bawang. So guys, ulitin ko lang ha. May kanya-kanya pamamaraan tayo ng pagluluto. Nagkataon lang na ganito yung pamamaraan ko ha. So ulitin ko. Maaaring mas magaling kayo magluto sa akin. Pwede nyo akong i-criticize pero be friendly lang ha. So ayan, ilagay na natin yung sibuyas. Luto lang natin na konti itong sibuyas bago natin igisa yung karne ng baboy at saka yung hipon. So guys, ganito. Ako ha, ano, trivia lang ha. Yung hipon talaga, hinihiwa ko sa likod. Bakit? Kasi baka meron pa sa atin hindi nakaalam yung bituka ng hipon nasa likod. So, nandun yung dumi niya. So, isa sa pamamaraan ko yun para matanggal yung dumi. Hinihiwa ko siya sa likod. Pwede naman natin hindi hiwain yan, kaso lang uh, medyo nakakaano no, nandun yung dumi kasi nila. Hmm. So, ayan. So, iluto lang natin ng konti itong Itong sibuyas, okay? So ayan, ano na po yung sibuyas, igisa na natin yung karne ng baboy. So ako hindi ko tinitipid yung ano talaga, yung sangkap no. Total, ah, kakainin mo rin lang naman, ba't mo patitipirin, di ba? Kaya marami talaga ako maglagay ng, lalo na pagka ano, mga sangkap niya. Mm. Uh, kaya na natin maano siya ng konti, saka natin idagdag yung hipon. Pag medyo nag-ano na siya, nagbago na yung kulay niya, gigisa na natin yung hipon, ha? Hmm, ayan. Dito ko siya inano sa kasirola kasi yung mga kawali namin dito mababapaw. So mamaya lalagyan natin ng gata to. Baka umapaw. Pakukuluan natin kasi ito sa gata. So dalawang gata yung dalawang latang gata yung gagamitin natin, ha, para malinamnam siya. So ayan, nagbago na yung kulay niya. Lagay na natin yung hipon. Okay. So ayan, igisa lang natin ng konti. Hayaan natin maluto yung. So ayan guys, uh, makikita ninyo no, na ano na yung ano na. Nakalimutan ko pala kanina, naglalagay pala ako ng patis o fish sauce ha, dito. Kaya ito yung pampalasa natin. Lagay na natin. At hayaan natin uh, iluto muna siya ng bahagya dun sa patis para ma-absorb ng karne at saka ng hipon yung patis, no? Okay? So ayan, lagay na natin tong gata ha. At pakukuluan na po natin siya bago natin ilagay yung ating bagoong na alamang. So ayan. Ang lola niya, ayan. Lagay na natin yung langka. Pag kumulo na yan, saka natin ilagay yung ating bagoong. Ayan. Okay. Okay, so ayan. Kumukulo na po. Lagay na natin yung bagoong na alamang. Ayan. Ang bango po ng bagoong. <laughs> Ay, nako po. Oh, ayan.
Tapos, lagay na rin natin yung Knorr cubes at pakuluan na natin hanggang sa lumambot, no? So, ayan. Knorr cubes. Okay. So, ayan po. So, ayan po guys. Ah, kumukulo na siya. Ah, mapapansin niyo ano, ah, pinkish ang kulay niya kasi po dahil po yan sa bagoong na alamang. So, ilagay natin yung pampalasa natin ha. Sili. Ayan. So, hayaan lang natin siya na kuluan na natin ng mga five minutes pa or, or more para ma maano talaga. Gusto ko talaga yung medyo matuyo-tuyo siya na maano yung sabaw niya. Ayan. So, ito na po yung ating ginataang langka na may bagoong alamang. Tara, tikman natin. Okay, moment of truth. Tingnan natin.
Itadakimasu.
Do.
Mm. Lasang-lasa yung ano, gata at saka yung bagoong.
Yung Wow, masarap.
Sarap.
Okay.
Malasa pa.
From one to ten?
Mm, one hundred
<laughs>
ten. one hundred ten.
No, so, thank you. Ayan po.
Mm.
Ah, yung ating ginataang langka sa bagoong.
Sarap.
Okay? <laughs> Thank you. So, ayan po. Sana nagustuhan po ninyo ang vlog natin sa araw na ito. Huwag po sana ninyong kalimutang mag-like, mag-comment, at higit sa lahat mag-subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para magiging updated kayo sa ating pang susunod na mga vlog. Okay? Maraming salamat po. Domo arigatou gozaimashita.